Nang umusbong ang bagong liga na MBA or Metropolitan Basketball Association noong late 90s ay unti-unti itong lumikha ng ingay. Bukod nga po sa maraming mga PBA players ang naglipatan dito, ay ipinapalabas pa ito sa isang malaking istasyon ng telebisyon. Dahilan naman upang gumawa ng hakbang ang pamunuan ng PBA at iangat ang popularidad nila laban sa banta ng kompetisyon. Dito nga po naisipan ng nooy commissioner na si Jun Bernardino ang pagpapahintulot sa mga PBA teams na makapag-recruit ng mga Phil-foreign players at luwagan ang mga patakaran sa pag-hire nito. At sa muli namang pagtungtong ng prangkisa ng Tanduay sa PBA ay bitbit nila ang kanilang mga dating manlalaro mula sa Amateur League. At ang naging number 1 pick nga po ng koponan noong 1999 ay si Earl Sonny Alvarado. Mula po ito sa Puerto Rico at naglaro sa University of Texas kung saan nakakalaban pa niya noon sina Vince Carter. Agad naman itong gumawa ng impact sa liga ng pangunahan ang scoring at nag-average ng 22 points per game. Nakasama po ito sa Mythical First Five at binansagan nga itong The Punisher dahil nga po sa pinahihirapan niya ang mga teams na kanyang nakakatapat. Marami din po ang agad na humanga dito at sinasabi nga na siya na ang future ng national basketball team ng Pilipinas. Pero noong ni-review ng PBA at Department of Justice ang mga papeles niya, partikular na ang kanyang birth certificate, ay napag-alaman na ito ay peke or tampered upang palabasin na Filipina ang kanyang ina. Matapos po ang pagsisiyasat ay napag-alaman na wala nga itong dugong Pinoy at agad na inisyuhan ng deportation order. Bukod po dyan ay pinatawan din siya ng PBA ng irrevocable ban. Tahimik naman ito na lumabas ng bansa, ngunit makailang ulit din daw patagong nagbalik upang ayusin ang kanyang asunto at umaasa pa na makakabalik sa paglalaro. After ng kanyang naudlot na PBA career ay tuluyan na itong nagbalik sa Puerto Rico kung saan naglaro pa siya sa isang liga bilang naturalized player. After naman ng kanyang basketball career ay pumasok ito sa trucking business at sa ngayon nga po ay naninirahan na sa Texas, USA kasama ang kanyang asawa at mga anak. At never na nga po ulit tayong may narinig or nabalitaan tungkol sa kanya. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.